Yan, bumili ako ng T N W. Ayan, N eleven, no? So, sa likod ng box, meron tayong tinatawag na specification. So, bakit tayo dubbing? Kasi ang ingay po dito ni Jake. So, ito yung box niya, na-order ko to sa TikTok Shop. So, maganda na ngayon para sa akin ng TikTok Shop. Why? Kasi ang bilis po doon. Pag umorder ka, makukuha mo agad within two days to three days max. Okay, so dito, tina-, nakita nyo naman, tinutungkab ko na yan. So, nahihirapan tayong magtanggal nito. So, ayan, at least tatanggalin tayo. Sealed yung package niya mismo. Na-unboxing natin, meron na siya tinatawag na case. O, ayan, nakikita nyo naman yung case niya, di ba? Ang angas. So, syempre, kahit papaano, hard case to ha, hard case. So, kahit papaano, okay-okay siya. Pero pag dinaganan mo na siya, sobrang bigat, syempre, masisira siya. Pero ito yung loob niya, napaka-basic lang. Ito yung tinatawag na R X. So, yung receiver natin yan. Tapos, meron tayong dalawang microphone. So, yan. Dalawang microphone using Bluetooth. So, okay yan. So, okay na okay. Napakaliit, napaka-handy. So, nakikita nyo naman, napakaangas ng mga technology ngayon sa halagang one thousand plus. Meron ka ng microphone na hindi ka na mahihirapan kapag ikaw ay nagvo-vlog sa labas, no? So, ito ang tinatawag na T N W N eleven. Kaya medyo siya mahal kasi nakikita nyo naman, dyan nagcha-charge yung atin. So, tatanggalin nyo yung pin na yan or yung plastic na sa likod ng mga microphones. So, tatanggalin siya. Siyempre, i-unzip natin tong laman. So, may tinatawag tayo dito ng mga packaging, no? So, nakikita nyo, meron tayong headset na alam mo naman ang quality niyan. So, syempre kasi free naman yan. So, meron na rin tayo dito para sa mga camera. So, meron tayong dalawang saksakan para yun sa ano, charging port. Okay? So, ito yung tinatawag natin sa, ah, ginagamit natin sa mga auxiliary. So, kahit papaano, complete package naman sila dito. So, kahit papaano, ah, medyo, ah, safe tayo or safe pala bumili sa TikTok Shop dahil bumili ako dito nung dati sa TikTok Shop at nakapag-refund ako. So, ito lang naman ang T N W N eleven at may dalawang pair o yung dead cat kung tawagin at merong connector ng Type C to Type C. Yan. So, ito lang meron sa loob at may mga manual na hindi naman natin babasahin at mag-YouTube na lang tayo. Okay? So, iscan nyo yan pero yung N eleven wala dyan sa manual, sadly. Okay. So, syempre, meron tayo dito yung tinatawag natin yung mga receiver. So, ito yung complete package niya. T N N eleven. Ayan. So, ang dami niyang kasama, no? So, nakikita nyo naman, hinahawakan ko yung kamay ko. Ang liit lang talaga nito, promise. So, ipa-plug mo yan siya sa may O T G. Huwag mo ipa-plug sa may parang charging icon, di yan gagana. Bahala kapag dun mo yan chinarge. So, may dalawa siyang saksakan. Pwede mo kasing pakinggan or pwede ka dito mag-record. Ayan. So, maganda rin naman tong T N W. At least kahit papaano sa halagang one thousand plus, may budget bill na tayo. Pero kung gusto mo ng ex-, ah, tinatawag natin na hardcore ka, eh pwede kang mag-D J I na ganun, okay? So kung gusto mo lang naman, or yung mga road, road ata ang basa nun. Okay? So ito yung mga pindutan niya sa mga sides lang. So napaka-nimble, napakaganda. Quality and aesthetics at it says, maganda yung product ng T N W.
Okay, bumili ako ng isang vlogging gear. Ang tinatawag naman ito yung mic. So mic check naman tayo ngayon. Yung una kasi is unboxing. So pag malapit yung mic ko, okay siya. Yan. Ganyan kalayo yung distance, pero okay pa rin. Pero ewan ko lang kung maririnig niyo yung aso, ha? So hindi ko alam kung marinig niyo ako kasi sa mga TikTokers, lahat ng meron is yung kapag sila ay may tinatawag na pag sila ay may tinatawag na, no, na noise cancellation is ang ganda, ang crisp, nawala yung paligid. Pero ewan ko kayo na mag-judge nito kung maririnig yung tahol ng aso ko, which is nasa likod lang ng bintana namin. So clarification na lang tayo, no, nauna agad yung uh, sound check natin. So ang meron tayo dito is ito. Yan. So yung yung M, yan yung may Bluetooth yan. Tapos yung E N C, yan yung tinatawag nito nito. Pag naka-on kasi yan, ibig sabihin yung noise reduction is working. Okay, tapos ito namang isa, yung verb, yung tinatawag na echo, yung parang ka nasa church, tapos yung parang ka nagbibidyoke-bidyoke. Ayan, yan yung tinatawag natin na verb. So, ewan ko lang, no, kung nakikita nyo. Pero well, madali lang naman kung may ganito na kayo. Tapos, ang binili kong N eleven kasi is meron siyang charging port dito. So, ano ibig sabihin, no, nakikita nyo yung mga gold pins. Ayan, mga yan, gold pins. Diyan nagcha-charge yan. So, i-charge nyo dito yung unit, tapos i-on nyo para mag-charge siya. Pero baka sabihin nyo, bakit hindi gumagana, hindi nagcha-charge? Huwag ka muna magreklamo, boy. At tignan mo muna yung likod, ayan, may blue. Tanggalin mo yan. Okay? Para mas lalong maging okay yung charging niya. Kasi hindi yan gagana. Tapos dito yung mic natin. So, yan yung, yung akin ngayon is naka, yung isang pair nito, nakalagay, nakalagay na sa akin with the dead cat. Okay? Or kung feather, kung ano man tawag niyo sa akin. Pati si pag dead cat eh. Okay. Ito naman yung kanan is yung charging port. And then itong mic, which is naririnig ko rin yung sarili ko kasi meron sila sa packaging na tinatawag natin. Hindi pala ito mic, sorry. Headset. Okay? Para marinig mo kung okay pa ba yung voice mo, baka mamaya wala na. So, yan lang, napakadali. Wala naman masyadong complicated dito. So, ang kalagi nyo lang naka-on dito is yung ito. Sync yan, Bluetooth, tsaka tong tinatawag natin na noise reduction, which is, ewan ko kung narinig nyo pa yung mga tawag ng aso, electric fan malapit sa akin. Okay? So, sana maging okay din yung voice ko regarding dito. Tapos, ulitin ko lang yung mga packaging. So, meron siyang tinatawag na mobile phone. Ayan, ito yung mga connections nila kung may headset-headset pa kayo. Tapos, meron pa silang camera and sound card, okay? Tapos, ito yung charging cable para ma-charge nyo pero wala siyang kasamang U S B uh, na power brick. Okay?
Tapos, ingatan nyo yung kabitan ng dead cat kasi pag-ikot kanina na lost thread. So, nagtaka ako bakit di matanggal. So, ayun, bali na yung loob. So, yan lang. Sana maging okay yung aking vlogging system dito. Kasi nakikita nyo naman may mga nagreklamo sa ating community na maingay daw yung aso namin. Pero, rest assured na sana maging okay nga talaga to. Kasi ayoko talaga mag-dubbing or yung tinatawag natin na ano, yung, yung nagbo-voice over. Mas maganda kasi yung uncut, unedited. So, ito lang yun, no? So, wala nang ikakabit dito. Ayan, tumatahol yung aso ko. So, sana marinig ninyo kung ano. Pero maganda kung tatanggalin ko yung noise reduction. Okay? Ayan, noise reduction off daw. So, itong boses ninyo kapag wala kayong noise reduction. Okay? So, hindi ko alam kung bakit may static na narinig, kung ganun ba talaga ka-sensitive tong mic. Ayan, may mga ingay-ingay. Tapos, ito naman yung isa, i-on ko naman yung noise cancellation, okay? O, naka-on na yan siya. Tapos, i-on naman natin yung tinatawag natin reverb o yung church mode. Ayan na. Yan, ewan ko kung narinig nyo ako. Parang nasa, na, nasa loob ako ng kuweba.
Eh, parinig ka ng parinig eh.
Hello, Ramsey! Ayan. So, yan lang. Okay na okay naman to T N W. Hopefully. Hopefully na ma, ma ano niya yung tinatawag na kailangan natin na noise reduction kasi pag nasa outside tayo, which is yun ang pinakakailangan natin as a content creator. Kasi maingay sa labas, lalo na yung iba may mga sounds, may copyright infringement pa tayong nalalaman-laman. So, para saan to, loko to, uh, para sa akin hindi ko to tatanggalin para hindi magasgas tong harap. So, ang tanggalin nyo lang is ito. So, try natin nga kung ngayon bago natin i-end tong video kung magcha-charge ba talaga siya. So, tinanggal ko na yung tinatawag natin na yung dito sa may gold pin. So, salpak na natin yan. Pang. On. Ayan. Umilaw na siya. Meaning charging na siguro to. So, angat natin. Walang nangyari. Na-off lang siya. Saksak natin. Naka-on yan. Nakasaksak. Dapat yata pindutin. Pag tinanggal mo kasi siya, ayan na, may, baka ito yung indicator light. Ayan. Tapos dito yung saksakan nyo. Power, saksakan. Tapos yung sa receiver nyo, may gold pins din. Tapos ito, gold pins din. Yun lang.
So, i-double check nyo ha pag magtatanggal kayo. Kasi hindi ko natanggal yung parang pinaka-transparent pa. Meron pang transparent, hindi ko natanggal. So, ayan ang meaning kapag nagcha-charge na kayo. Pag tinanggal mo siya, mawala na ilaw. Ayan, meron indicator light. Ayan. Hindi ko lang alam kung magi-green yan. Pero basic na lang yan sa inyo. Charge nyo na lang yan.